Ay, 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 ay. Uy, idol. Tumatalon-talon. Tumatalon-talon.
Bango to, bango. Saan tayo maghagis kanina?
Eh, tira. Ang ganda.
Parang mayroon pa naman sa ano dito. Ayun, ayun. Estilo. Parang mayroon pa naman dito area na to.
Ganda ng bilog.
Sayang hagis natin, idol. Ano eh, oh. Pag mga ganito, hindi talaga, ano to, hindi bilog. Sabit eh.
Sumabit na, boss. Nabalatan? Nabalatan na ba?
Nabalat. Pangit tong dala na to.
Nabalatan na ata eh. Ay.
Namamalat.
Kailan lang tong kay Tito?
Bakal. Oh.
Wala, kailangan ng tahiin yung sayo. <laughs> Mas maganda talaga yung dala mo. Di mo kasi sinalansan eh. Wala ring huli eh. Pangit ng hagis, dalawa na. Bulabog na. Salansanin mo kasi.
Salansan ko ng ayos. Gago.
Yan. Malas naman, idol.
Di mo nilapit eh.
Malas.
Oh, tignan mo.
Sabi ng bangos. Sorry.
Tignan mo.
Sorry, sabi ng bangos eh.
Ayun oh, may bumubula-bula. Ayun oh. Ayun oh.
Daming huli dito, no? Kaliskis. Yun lang, naglalabasan na yung ano.
Labasan na yun.
Yung bala. Kailan kaya to? Sa gabi?
Ayun, nakasabit na yun. Kabago-bago yung kay Tito, wala na naman. Yun.
Ano? Ikot yun. Ayun, oh.
Yun. Yun.
Meron nga, oh. Video, video.
<laughs> Isang magandang hagis, isang magandang bigayan din, mga idol.
Ayan, meron din, idol, oh. Ah, sabi sa'yo.
Dalawa, tatlo.
Ay, sabi sa'yo, idol. Oh, dami. Ay, grabe. Pagurin natin, idol. Sige, paguri. Sige. Sige. Pagurin natin, pagurin. Okay. Grabe, oh. Sumasayaw. Yun, oh. Ah.
Bango na naman, isa, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Maganda-gandang bigayan, mga idol.
Dapat dito dumiretso si Kuya eh. Ano yun?
Sabi ko na nga ba, may bumubula-bula doon eh.
Papakiramdaman kayo eh.
Ha?
Papakiramdaman kayo.
Sino?
Kanina. Wala ring huli eh.
Ah. Video, video.
Ilan na, idol? Tatlo? Apat? Apat pa lang, no?
Tayo doon, idol.
Ha? Apat?
Apat pa lang. Apat pa lang yung huli natin bangus. Ah, yes! Yes, sir! Pangkilaw! Hintay ko si Kuya kung pumunta dito eh.
Ayan o, kay bubula-bula na lang doon o. Bubula-bula. Doon, doon. Yun o.
Save na, save.
May pupugas.
Save na, panibagong video.